Sama ko ngayon si Jipoy. Siya yung assistant ko ngayon. Jipoy, dirita pa yun. Dire. Dirita. Dire ato limpyon. Ah, pag, pag, pagbutas ka. Hello guys, what's up? Ayan. So ngayon po meron kaming operation, no. So kami po ay maglilinis in this area. Ayan. So, arrange ko muna itong kahoy na to, no, para hindi sagabal mamaya sa ating paglinis. Okay. Ayan. Linis muna tayo. Okay guys, no. So itong area nito guys, ito po malapit sa bagong pinatayo kong bahay. At ayan, so medyo ano na talaga ito, no. Marami na mga ano plants na unnecessary. So ayan. Ayan guys, no. Ay tingnan natin ano yung mga possible na mga part dito na dapat nating linisin. Okay, sulod sa ano uh, sa sako. Okay, para mawala, no. Ayan, so ay try kong putulin to. <laughs> Ayan, so may nakita na akong plastic, no, para yung T V, no. Okay. Okay, so ayan guys. Ayan, lampas muna tayo. So ayan. Yun, kita agad sako, no, na dito lang binaon. So ang mga halaman na mga pinutol na, no. So mamaya, no. So pag ano na, um, medyo dry na yung area na yan kasi umulan kagabi, pwede natin yan sunugin. So may mga plastic talaga dito guys, no. Ang daming plastic dito. So ayan, so linis muna dito sa part nito. Okay. Ayan, so yung mga dahon ng ano halaman na sumobra, yun pong pinuputol natin. Ini yung kanal. Jipoy. Bigla naman yung kanal guys. So dito kami guys, no, sa may kanal. So hindi masyadong ma ano talaga ito, malaman kung kanal ba to kasi marami pong mga uh, mga ano dito, mga halaman, no, na tumubo. Okay, or mga dahon, ng mga layan dahon, no. So kailangan natin to linisin. Ayan, linisin natin to lahat dito, part na to. Ah guys, niawas na guys. Dari ka punto ang tubig. Oh. Jipoy na siya, Jipoy na. Very good, Jipoy. So, para maawas ang tubig, kikapundo ang tubig sa basura. So let's clean this canal, no, para walay lamok na mapuyo. Ang kabila Jipoy karon guys.
Ayan, so tinudo na namin ni Jipoy yung pagpapala dyan. Okay, kailangan talaga namin maayos, no, na yung daloy ng tubig sa kanal ay ano talaga, umaagos talaga, no? Hindi na sa stuck lang kasi maaari po yung titirahan ng mga lamok, no, dyan sila magbe-breeding. So kailangan talaga guys, no, na pinapala namin to para dumaloy yung tubig. Okay? Ayan, so ayan guys, ayan, tuloy-tuloy ating pagtatrabaho dito, no. So yun, tinanggal ko yung mga ano part na parang nakabara di. Marami rin nakabara dyan na mga dahon. As you can see naman guys, ayan, ang bilis ni Jipoy, oh. Ayan, so dami, no, din. Hindi lang po yung mga halaman ng mga plastic nandyan, hindi rin yung mga buko. Yung mga buko na binuksan na ano eh, maaari po yung tirahan ng mga lamok. Meron mga kahoy, tinanggal namin ng mga kahoy dyan, nakabara. Kaya dito sa may first na tulay, no? Ayan, tulay made of kahoy. Kailangan talaga dyan, no, subsuban yung paglilinis dyan sa ilalim kasi yan yung parang ano eh, hindi na, parang ano yan eh. Uh, dyan po yung hindi natin masyadong nalilinisan, kaya mas mainam focus rin tayo dyan sa ilalim ng tulay na yan kasi may mga ano dyan dyan plastic, no. So yan, may sako na po. Itong sako na to, ipapasok na namin priority yung mga plastic kasi maraming mga plastic dyan, no. So, nakikita ko rin po maraming mga laruan rin ng mga plastic, mga bottle plastics, no. Ang dami talaga mga plastic dyan guys. So kailangan natin yan kunin, kailangan natin yan ipasok sa sako para kahit papaano guys, no, hindi yan makabara kasi mahirap yung plastic guys kasi hindi yan agad-agad, no, or matagal yan natutunaw, o yung iba hindi talaga natutunaw dahil ang kapal ng kaplastikan nila. Charot lang. Yan guys, so as you can see guys, no, medyo ano na talaga ito, uh, subsuban na talaga itong paglilinis namin, no? Seryosong ano talaga, sinuseryoso talaga namin yung paglinis namin guys, no. Kami lang dalawa guys, pero kinaya namin itong linisin lahat dito guys. As you can see naman guys, no, grabe, walang oras, walang panahon na talagang ano lang, nagre-rest lang kami. Kailangan namin tuloy-tuloy yung itong paglilinis para hindi maputol. Okay, so yan po guys, no, namin na pong ano yan, binubungkal na namin yung part dyan na hindi dumadaloy yung tubig. Kailangan namin yan linisin talaga, no, para makadaloy yung tubig, no. So dami dyan part na talagang ano talaga, uh, ano, nakabara, no. So ayan, nakikita natin mga plastic, pinasok na namin sa sako. As you can see naman po, no, ayan, medyo malinis-linis na rin, no, dumadaloy na ang tubig. Ayan, so Ito part guys, yes, no, palayo na palayo na kami sa aming base na part na kung saan kami naglinis kanina. So palayo na palayo na kami hanggang maabot kami sa pinakadulong bahay na yan, no, nakita nyo po sa likod na bahay ng Jipoy. So ang aming pinapurpose din guys, yung iba dahon naman na didecompose naman yan, yung part lang talaga na maraming plastic ang kinukuha namin. Okay? So kansi naman guys, so ayan. So si Jipoy yung nag-ano sa mga part dyan na madaluyan ng tubig. So ayan na kami guys, dito na kami sa aming last part po ng paglilinis. Diyan po guys, no, medyo natagalan kami kasi yan yung second bridge kibali. Okay, dyan po maraming nakabara po dyan ng mga plastic guys, no. Ito talaga mga plastic nakakabara talaga ito. Ayan, bungkal na bungkal ako dyan sa ilalim na dyan. Kasi marami talagang mga kahoy rin po nakabara dyan, no. Kailangan naman kunin yung mga kahoy para hindi po yan maging reason, no, na ang tubig po ay magsastuck. Kailangan talaga yung tubig dyan is tuloy-tuloy po na makadalos, maka ano talaga, umagos talaga ang tubig nung patuloy-tuloy tuloy po. Ayan. Ay, so, ayan, so napagod kami guys. Kailangan namin mag ano muna, pero tuloy-tuloy pa rin pagtrabaho guys, no. Alam mo nakakapagod talaga kasi mainit na talaga na dyan, no. So kailangan na namin bilisan kasi ang init na talaga ng panahon dyan at uwang-uwang na ako talaga dyan para ako mahimatay kasi grabe ang pagod. I cannot explain yung pagod guys, pero the worth it naman po guys. As you can see, oh, grabe ang daming kahoy nakatambak yung mga kahoy niyan. Is ma, ano talaga yan na kahoy, mga sanga-sangan yan mga kahoy na yan. So kailangan namin kunin yan, ipalabas namin dyan, no. So need talaga guys, no, na ayan, no, as you can see, no, tinatapon ni Jipoy kasi ah, nakabara na ganyan eh. Oh, grabe yung barado dyan guys. Ako pagod na pagod na talaga ako guys. Kanina pa ako pumapala-pala dito. Ayan. So pero tuloy-tuloy pa rin kami dalawa, no. Siya napagod na rin. Tingnan nyo, napagod na siya. <laughs> Oh, oh, grabe, nahingal-hingal, nahingal na siya. No, hindi niya niya maintindihan ang kanyang sarili. Pagod na pagod na rin to si Jipoy. Kanina pa ito nagpapala, kanina pa ito naglilinis eh. Kaya ayan. Ayan guys, uminom muna ako ng tubig guys kasi uwang-uwang na ako talaga guys. Ayan. So ayan, bumalik ako sa trabaho. Ayan, so ayan, bungkal agad. Sige Jipoy, bungkal mga agad Jipoy. Okay, ayan. So pagod na pagod na ako guys. Hindi ko na maintindihan ng sarili ko guys. Parang nauubusan ako ng hangin. Jipoy, tuloy-tuloy pa rin yung pagpapala, no. Ayan. Humingi na talaga ako ng tubig ka nanay na. Hingi muna ako tubig na eh, kasi uwang na kaya mahimatay ako dito na eh. Binigyan naman ako ni nanay ng tubig. Ayan, si Jipoy rin po ay uwang na rin. Kailangan siya uminom tubig. Kaya tubig lang po ang aming snack dyan. Para na lang po maano talaga namin, no, matapos namin. Kailangan na tuloy-tuloy Jipoy. Huwag tayong susuko. Tuloy-tuloy natin to. Tapusin natin to. Para kahit pa paano naman po ay makatulong tayo sa komunidad, no. Hindi lang po sa ating area, kundi dito sa area na lahat ng compound ng ating compound na si Jipoy uminom ng tubig guys. Ayan, tagal niya uminom tubig guys. Ayan, ako tuloy-tuloy ako sa paglalabas dito. Kailangan ko talaga itong papalahin lahat. Kasi ang dami kasing kahoy dito nakabara eh. Kailangan talaga namin kunin ito dito. Talaga kami natagalan guys. Grabe yung bara ng mga tubig dito guys, no. Ay, hindi pala tubig.
Yung kahoy. Grabe yung barang kahoy dito. Daming kahoy dito guys na ano, mga liso din, mga meron din mga kahoy, mga plastic rin dito eh. So mga plastic talaga, hindi na nawawala yung mga plastic talaga guys. Kailangan talaga ito tanggalin mga plastic dito guys. Hindi ko maintindihan guys nung bakit yung mga tao ay nagtatapon ng mga basura doon sa mga kanal, doon sa mga dagat, doon sa mga ano, ano, sa anong dumig. Hindi na natin natin tatapon ng mga basura doon. Dapat meron tayong proper disposition, no? Kailangan talaga natin disiplina guys, no? Ito talaga matapos namin ito pagtrabaho natin. Dapat ilagay ko dito no throwing po dito sa kanal kasi grabe yung bara, no? Grabe yung hirap linisin yung nakabara ng mga plastic dito guys, no? Grabe, hindi na nag-decompose yan. Ang, ang hirap talaga talaga guys, no? So ayan guys, no, tuloy-tuloy si Jipoy. Ayan, tuloy na rin kanina ako. So grabe, ang pagod guys, pero grabe, no? No, napaupo na ako saglit kasi grabe, hingal na hingal na rin ako guys. Pagod na pagod at napakainit talaga ng panahon na yan guys, no? Ang init-init talaga guys, pero kinaya namin dalawa guys, kasi kami kalinong dalawa guys, no? Dalawa lang kami dyan, no? So tuloy-tuloy pa kami, no? Ayan, sinuksok ko na talaga yung baba, no? Kinuha ko na talaga yung ilalim para makuha na akin, no? At ito naman si Jipoy, pagod na pagod na talaga. Hindi niya maintindihan ang sarili, parang nahimatay na rin daw siya, sabi niya sa akin. Pero tuloy-tuloy pa rin ako. Ayan, tuloy pa rin natin. Dasok na dasok natin. Tatapusin natin ito. Kahit anong mangyari, ayan, tawa lang siya. At ano yun na naman, natawa na siya. At hindi ko naman maintindihan talaga ng sarili ko guys. Pagod na pagod na talaga ako. Hindi ko na maintindihan. <sighs> Nakakapagod na Jipoy. Pero tuloy natin Jipoy ito. Tatapusin natin talaga ito. Makunti na po. Matatapos na tayo dito pa. <sighs> Ayan, ayan ako, nahinga na rin ako sa pag-voice over guys. Kasi ganito talaga yung feeling ko kanina. Parang hindi ko na maintindihan. Hindi na namin maintindihan ang salita. Kaya tinapos na namin Jipoy. Tapos na tayo. Tapos na tayo. Takbo na tayo. Bye-bye. Ayan. Bye-bye Jipoy. Ayan, so natapos na kami. At yan, linis-linis na po ang ating kanal. Pasok natin to lahat ng mga basura. Bye-bye!